Hello, what up mga kabakyard? Tingnan mo yung mukha ng aking mga sisiw mga kabakyard. Oh. Ayan oh. Ayan mga kabakyard. Galing sa bulutong yan mga kabakyard. Ano lang ang ginamot ko dyan mga kabakyard? Walang iba mga kabakyard, hindi ko na binili. Ang binili ko dyan mga kabakyard, yung ano lang, yung kasama sa lahatan, yung Premoxil powder. Pero ang pinaka ano ko dyan, yung asin at tubig lang. Tingnan mo yung mata niyan. Ayun o, tingnan mo yung mata niyan. Ayun o. Yan, galing yan sa ano mga backyard, bulutong. Ayan o, tingnan mo yung mata niyan. Magaling na. Tuyo na. Kaya mga backyard, uh, wag na kayong bumili pa ng gamot dyan na uh, hindi naman nakakagaling. Tubig lang na may asin. Dami-damihan mo lang asin, tunawin mo sa tubig. Tapos alagaan mo talaga, tingnan mo yung mata niya, no. Yan. Tuyo na mga kabakyard. Magaling na, tingnan mo. Oh. Yan, dalawa yan sila mga backyard. Siguro mahigit isang linggo ko yan binabanatan. Tapos tanggalin yung mga backyard, yung ano sa mata, yung may namu, may namumuong puti yan sa loob. Kaya minsan hindi gumagaling kasi hindi na tinatanggal yung parang namumuo na puti sa loob ng mata. Uh, anuhin nyo, talagang tanggalin mo yun, mayroon yan. Lalo na pag bumukol na. Ayan mga kabakyard, share ko lang sa ating mga backyard na nasubukan ko na rin ng ganito dati. Hanggang ngayon, yan lang ang ginagamot ko. Uh, tubig na may asin, at ang ipapatubig natin mga kabakyard, ipapainom natin sa kanila, Premoxil powder. Uh, gawin nyo to sa apat na beses sa isang araw, pagpapahid sa mata, patak, tapos linisin nyo lagi, linis ng tubig na may asin. Tapos pag may puti na sa loob, tatanggalin nyo kasi yun ang cause na hindi gumagaling. Pero pag once na natanggal mo yun mga kapatid, okay na siya. Ayan, ting may isa, wala na talaga isa, galing na. Yung isa, pagaling na rin, pero nahuli siya. Pero tuyo na yan, oh. Ayan. Titirahin ko na naman mamaya ng asin at may tubig. Ayan, what up mga kabakyard? Kunting share lang. Kaya, ayan na, tubig at asin para sa bulutong. Ayan, oh. Tingnan mo yung mata kabila, oh. Oh, oh. <laughs> Oh. Yung mata niya, oh. Ayan, oh.
Pagaling na mga mamaya mga backyard, patakan ko yan para matuyo na talaga. Tapos matanggal na yung mga bulutong na dumidikit sa kanyang balat. What up mga backyard, tubig at may asin. At ipapainom natin, gamitan nyo ng Premoxil powder. Ayun lang, maraming salamat at God bless. Sana magawa nito sa inyong mga alaga para hindi mamamatay. At mayroon na tayong panlaban. Ito lang, tubig at may asin. Tunawin nyo lang, dami-dami ng asin. Linis lagi. At ang ipainom na tubig, Premoxil powder. What up? Thank you for watching mga backyard. Bye-bye.